Hello guys! Good afternoon! Nagluto ako ng indomie. Ginawa kong pansit. Dami kong iniimbento sa indomie ba? Para lang maiba naman yung style niya kasi hindi naman pwede na araw-araw indomie kasi sobrang ano yun, sobrang salty. Kaya ako, ang ginagawa ko, iniimbento ko yung indomie. Ngayon, ginawa ko siyang pansit guys, pero nilagyan ko ng ano, hinaluan ko siya ng tomato paste para maiba naman yung kulay. Kasi ayaw ko yung ano, ayaw ko yung araw-araw yung indomie na may sabaw. Kasi ano yun eh, sobrang salty. Kaya ang ginagawa ko, ginaganito ko na lang siya. Tapos, pwede mo siyang i-ano guys, pwede mo siyang iulam sa kanin. Ako, inuulam ko sa kanin yung indomie. Kaya nga ano eh, tinatawanan ako ng amo ko kasi ngayon lang daw siya nakakita na yung indomie inuulam sa kanin. Indomie means ano siya ba? Noodle sa atin sa Pilipinas. Dito sa abroad, indomie ang tawag nila. Kaya, thank you for watching guys. Kakain na ako ng tanghalian. Maaga ako kakain kasi mamaya pa magluto yung amo ko ng pagkain niya. Bye-bye!